Uh, hello. Hmm. Nakapadala ako man ng tikwarta kinya yun. Hello. Apay kas to nga. Apay tayo, no? nagpapadala nagkapsok na ka na na yung tisig-signal ti wifi yun dita. Inyamat inya ba ti kwa? Nagado ba ti nakakunik man nga sel cellphone dita, buwisit? Ang puteg-puteg kayo! Ay na apo, ah, at talaga rot agura ti manabtuog nga binulan ti ar Aramiden yon. Nagkapsot ka na na yon ti wifi yo. Binulan day ta, apay no panagpapadalan. Nagkapsot ti wifi yan. No, awan pa ti kayo nga text- chat nga chat. Pagatang nga pagatang. So katanyo gamin ti password yo dita. Baka amin manan nga silsilpon ka dagat gadget si kakaruba bakit nakakunik dito nga wifi animal kit di Nakalalaan dan nga ti swerte dan nga makikunkunik la ang ti wifi dito balay Handa mga agbaybayad Baka uray ta kuryente nakakunik ti Kakaru Awan matitibi kwayot kan review radyo lang ang matiarat tabalay ay ta ka, dusi nga binulan tibay bayadan nga kuryente Let's see Day tabagas Naggastar kayo tibagas nga binulan Talo nga sako ti maibibosyo Kududuwa kayo maniinang dita Na? Pabasulam kita otot? Puwatisa ka na, Diyos <laughs> Ay, basta. Pasukatan nyo ti password na dahi ta wifi dito balay. Basta katungtong kayo nagka... Hilo! Ang putin putin kayo man nga kananayon! Makapauma! hello Hilo, hilo! hilo! Mauma akit di ti kastoy nga bibiyag. Diyos kun ayamatan!